Ok bang bumili ng flooded na kotse? Kung risky nang bumili ng second hand na kotse, it's more risky na bumili ng nabaha o flooded na kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa baha at yun nga, kung ang tanong niya sa atin ay kung okay bang bumili ng nabahang kotse. Well, okay. Kung sinagot ko nga kanina, no, kung risky nang bumili ng second hand, eh mas risky pa na bumili ng nabaha o flooded na kotse. Sabihin na natin, most of the modern car ngayon ay consist of electrical o electronics and mechanical. Sa mechanical, pwede siyang masira dahil pag nabahayan, pwede siyang masira, no? Halimbawa na lang, scenario dyan is yung mga bearing natin. Once na nabasa yan ng tubig, pwedeng mag-corrode yan. At pag nag-corrode yan, pwedeng magasgas. Pag umikot na, pwedeng magasgas yung mga bearing natin at eventually, through time, eh luluwag yan. So, dun na magkakaroon ng problema. Pwedeng magka-oil leak, pwedeng umingay yan, o hindi na mag-function na maayos yung ating sasakyan. Now, sa electrical, dito na pinakamahirap. Mahirap mag-diagnose ng kotse na may problema sa electrical, especially kung computer box na ang naging issue. Sabihin na natin kung magda-diagnose ka, syempre magsisimula ka muna dun sa sensor niya. Then eventually, gagapangin mo yung wire. And lastly, dun mo na pagdidesisyonan kung kailangan palitan yung kanyang computer box. So yun yung pinakamahirap. Then yun, pwede din yung mga switches natin. Pwedeng malfunction yan. Pwedeng hindi gumana or gumana na hindi na namamatay dahil nga sabihin na natin nabasa siya. Okay, so kung sakali man na gusto nyong bumili ng flooded na kotse, ang advice ko sa inyo mga paps, no, maghanda kayo ng matinding pera para sa mga repair niyan. Okay, pwede makaswerte kayo ng walang problema. Pwede naman eh. Basta maayos yung pagkaka-restore ng sasakyan. Pero syempre, there's always a risk. So kung sakali man na bibili kayo niyan, syempre siguraduhin ninyo na mura ninyong nabili yung kotse. Like for example, ang market value niya is 200,000 nung hindi na baha, nung binenta, roughly sabihin na natin mga 100,000 na lang yan. Okay? Then syempre, dapat yung 100,000 na dapat na save ninyo, eh itinatabi nyo pa rin. Yun lang yung ibibigay ko sa inyong advice kasi hindi nyo alam kung ano pa yung posibleng maging problema. And as much as possible sana, no, do sa mga tao na hindi ganon ka-technical, hindi ganon karunong sa mga kotse, medyo iwas kayo dyan. Okay? Kasi nga, pwedeng mas malaki pa yung gastusin ninyo kaysa bumili kayo ng hindi nabahang kotse o brand new.
Okay? So yun lang naman mga paps, no, yung idea. Kung risky nang bumili ng second hand, it's more risky to buy a flooded car. Pero kung maganda yung pagkaka-restore, basta magtabi lang kayo ng pera para in case na magka-problema, eh mabilis nyo lang maaayos. And as much as possible, huwag kayong bibili ng kotse na hindi common car. Okay? Kasi baka mahirapan kayo maghanap ng pyesa. Make sure kung sakali mang alam yung flooded yung kotse, dapat common car yan para sa mga pyesa mas madaling maghanap. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.